Yung ating mga kagalang-galang na bisita, no? At totoo nga po yung sabi kanina, wala akong magtatanggol sa soberanya ng Pilipinas kung hindi mga Pilipino. No, tayo lang po yung pwede nating asahan. At gusto natin po sa pagsisikap na ito, kalahok yung mamamayan. So sa June 12 po, no, Araw ng Kalayaan, ito na ho yung pinakaakma marahil na petsa para magkasama-sama lahat ng mamamayang pinagtatanggol ang soberanya at nagmamahal sa bayan. So ang original proposal nga po ay magkaroon ng dalawang rally, no? Isang rally po sa Chinese Consulate sa Makati dahil nga tuloy-tuloy yung kanilang pang-aagaw at pangangamkam ng dagat at mga isla. So ito po yung marahil unang malaking, totoong malaking protesta na ilulunsad natin sa harapan ng Chinese Consulate. At susundan naman po yun ng isa pang rally doon naman po sa Roxas Boulevard sa harapan naman ng US Embassy sa Maynila. Laban naman doon sa malakihang panunumbalik ng mga US troops at bases under the Enhanced Defense Cooperation Agreement. So simple lang po, yung binabanggit nga ako ni Senator Saguisag kanina, ang mensahe natin sa araw na yan, didepensahan natin ang soberanya ng Pilipinas. Hindi po tayo papayag na gamitin po yung issue sa China para panghimasukan tayo ng US. Hindi rin tayo papayag na ang China kamkamin yung ating mga dagat at lupain. So simpleng-simple lang po, no? Tayong mamamayang Pilipino, tayo po ang merong patriotic duty na depensahan ang soberanya natin at hindi maaaring umasa na lang ng umasa doon sa ibang kapangyarihan. So ano po mangyayari? 9 o'clock po, no? Ang proposal po maaga pa lang kasi holiday naman po yan. Walang pasok, holiday, walang traffic. 9 o'clock pa lang po ay pumunta na tayo doon sa Chinese Consulate. Ito po ay sa kahabaan ng Gil Puyat o Buendia na tinatawag, no? Kung manggagaling kayo sa Ayala, RCBC, ito po ay ikatlong bloke, third block from Ayala RCBC, no? On the right. Makikita niyo po yon, One World Center ang pangalan ng building. Ito po ang consulate ng China. Gusto po nating makapagtipon ng malaki, in fact, mapuno natin yung kahabaan po ng Buendia right in front of the Chinese consulate. Meron po tayong inihahanda at baka pwedeng pagtulong-tulungan natin makapaghanda ng sound system na malaki at umaasa tayo na libo. Ang panawagan po natin dapat libo ang lumahok sa umagang iyan. Kasi nga po, in the past, no, the past years, Puro maliit ang mga pagkilos, mga piket, no? Ang gusto natin on this day, June 12, medyo show of force naman yung gagawin natin. Pakita natin na napakarami po ng Pilipino ang naninindigan para depensa ng soberanya. So the program will be from 9 a.m. to 10:30 a.m., no? Short and sweet, pero yung bilang natin, yung dami natin, yun na yung mensahe, no? At sana nga po, no, kung mamarapatin at kaya ng pangangatawan, siyempre pangungunahan tayo ng mga kasama natin dito sa harapan, no? Hindi ba? No? At siyempre, samahan dapat ng mga kabataan. No? Yun naman ho yung isa nating habol, no? Makalahok sila dito. So 9 to 10:30 a.m., Independence Day Rally, dun po sa harapan ng Chinese Embassy or Consulate. Paano tayo pupunta sa US Embassy? Ang idea naman po kasi medyo malayo eh. Hindi po talaga kakayanin lakarin, no? Mauubos ang oras natin. Ang plano po, magkakaravan tayo or motorcade. So may mga sasakyan, no? Mainam na may mga sasakyan para yung contingents natin, may dadala natin po doon sa Manila, no? At maihanda natin yung programa doon naman po sa Roxas Boulevard, ganap na alas 11 hanggang alas 12:30. Maaaring umabot hanggang alauna, depende dun sa biyahe. So, ganun din po, no, kung gaano tayo karami at kasigasig dun sa Chinese Consulate, dapat ganun din po, no, yung ating bilang at sigasig sa harapan po ng US Embassy. Right now, we have already applied for a permit para po sa rally sa Makati. And we hope that the city government would issue the necessary permit para maisara kahit na ng 2 oras lamang yung kahabaan po ng yung stretch na yun ng Buendia. We will also be applying for a permit dito po naman sa Maynila para naman po makalapit-lapit tayo doon sa harapan ng embassy at makapagdaos ng isang mapayapang programa. After which we will disperse, no, peacefully at organized, no, palayo po doon sa rally site. So, ano pong ginagawa natin paghahanda? What we need to do, ang kailangan po natin pagtulong-tulungan ay ipanawagan ito sa pinakamaraming bilang ng mamamayan. Sa mainstream media, sa social media, ipanawagan natin June 12, merong malaking pangyayari, merong malaking magaganap at kailangan lumahok po tayo. So meron pong umiikot ngayon, hinahanda, tinutulungan tayo ng ilang mga netizens sa social media, yung mga meme. Meron tayong panawagan, yung statement na nakikita nyo po, no, which will be discussed later. Yan yung nagpapaliwanag ng objectives ng ating action sa darating na Biyernes. So marami pong mga pagsisikap, and we hope to have performers, we hope to have the young people join us on June 12.
Ang nationwide po, no? Nanawagan na rin po kami, no, for good measure, para mas marami ang kalahok, nanawagan na rin po kami sa buong bansa. So sa mga probinsya na merong Chinese consulate at tulad ng Cebu at merong mga US embassies or facilities tulad sa Mindanao, meron din pong mga katulad na mga action. So buong bansa, no, sa June 12 titindig para sa national sovereignty.
Sa Masinloc.
Hinahabol nga po namin kahit po yung mga fisher folk, no, na affected nitong pangyayaring ito. Sana meron din mga actions yung mga fisher folk sa Palawan at sa Zambales, no? May pag-uugnayan po tayo sa Pamalakaya later on. So ano po ito? Sana mapagtulong-tulungan natin, no? Sana mapagtulong-tulungan natin na this would be a breakthrough and historic mobilization, rally and protest. At sana nga po maging malaki at malakas yung participation natin sa darating na Biyernes. Okay po ba tayo? June 12, US Embassy and Chinese Consulate. So maraming salamat po. Kita-kita tayo.
Facebook na lang.
Maraming salamat, Nato. Bago po natin tawagan ang ating susunod na tagapagsalita, ay gusto kong kilalanin ang iba pa nating mga kasamahan na naririto. Nandito rin po si Salvador Frank.